Mga kababayan, si tatay nagsasabi ng kanyang uh, saloobin sa kanyang anak. Kaya sa mga anak, sana mapanood ninyo ito. Huwag sana nating uh, pasakitan ang damdamin ng ating mga magulang. Ano't ano man meron tayo ngayon or gaano man tayo kalaki, sa magulang pa rin tayo nagmula at nagsimula, no?
Sana maintindihan nila ako. Kasi ginagawa ko na, habang buhay pa ako. Masisiyahan mo sila pag namatay na ako, wala na akong gagawin, wala na akong makikita nila. Di ba?
O- Opo.
Sa isip ko, gusto ko pang makagawa, ma, tumagal pa kahit paano.
Opo.
sixty-eight na po kasi ako, konti na lang, konti na lang, seventy na.
Sixty. Mm.
Frankie, magandang umaga po.
Ay, hello po.
Nagkamali ako, kapatid mo pala yun.
Ah?
Kanina sa kanya nag ano, pumunta.
Oo.
Kala ko ikaw, yung pala kapatid mo.
Oh. Ah, kapat. Opo, opo. Bunsong kapatid namin yan.
Nakikita ko kasi sa vlog niya, sa araw-araw na donors din kasi rin.
Ay, opo. Tek.
Kaya, gawa ko sa ano, ginagawa ng anak ko to. Ako dati.
Po?
Dati ginagawa ko, ngayon hindi na ako makagawa.
Ah, dati ikaw gumagawa. Bakit po?
Oh.
Bakit po hindi na kayo nakakagawa?
Eh, nangihina na kami ko.
Nanginginig na. Ilang taon na po ba kayo?
sixty, may sakit pa, nabasag pa itong balakong, napatid ako.
Taga saan? Pakibaba nga po.
Kal Calumpit pa ako.
Ano? Ay, ano lang. Taga saan po kayo, tay?
Dat, Calumpit, Bulacan po. Ito.
Ga- so, ibig sabihin, galing pa kayo ng Bulacan yan?
Opo, yan o, kay Mayor Glenn dati.
Po?
Ito, yung daan ng bag nito kay Mayor Glenn Calumpit.
Oh, ah. So, ba't kayo naparito, tay?
Eh, tulong ko ya, para makagawa rin ako, gusto kong magtrabaho rin.
Gusto niyo po magtrabaho?
Ano nga ginagawa ko, Nazareno lang.
Ah.
Kasi hindi na ako nagbibigyan ng suporta, wala.
Hindi ka na nabibigyan. May asawa pa ba, tay?
Iniwala yung botong ganito, naging ano na katawan ko. Iniwanan na rin ako.
Ay, nung nagkaganyan ng katawan nyo, iniwanan kayo.
Oo, iniwanan na. Mm-hmm.
Kawawa naman si tatay. Ilan po ba anak nyo? Isa lang. Nasaan na yung anak nyo ngayon?
Lalaki. Andun din sa ano, Calumpit din ko.
Ah, nasa Calumpit din.
Oh, eh, hindi naman na, <laughs> naintindihan.
Ha?
Hindi naman naintindihan din.
Hindi ka nila naintindihan? Bakit?
Sabi,
Sige tay, okay ka lang. Hindi ka naman high blood. Ha? Relax.
ay, hindi, high blood ako. Uh, opo, okay na po yung ano ko.
High blood. Relax lang po kayo, ha? Okay lang.
Na, naluluwa lang ko sa
May... <laughs> Naluluha si tatay. Bakit ka naluluha, tay?
eh, kalagayan ko kuya kasi.
Sa kalagayan mo. So, ano yung sadya ni tatay? Ba't pumunta kay Daddy Frankie?
Ba, maki, makahingi ng tulong na pa, pampagawa ko ko ng, ng ano, buhay ko.
Pampagawa ng? Ano po?
Makapaghanap buhay ako, sarili ko kuya.
Ah, gusto mong... Ayan, inom ka tubig muna, tay.
Salamat po.
Dad Frankie, araw-araw nanonood. Ito lang inano ko sa maghapon.
Mm-mm.
Nanonood.
Okay ka na, tay.
Okay na po.
Relax ka lang po.
Oo.
Mahirap kasing ano, ah, ma-high blood.
Opo. High blood ako pero mababa na yung B P ko kahapon, one twenty lang. one ten, one twenty, one, one ten, yung Lunes one ten lang.
Oo, okay naman.
Eh ngayon, hindi ako napabili. Umalis ko ng bahay kasi.
Opo, pero yung mga ganyang edad, lalo na pag may high blood, kailangan kalma lang po parati. Huwag mo isipin yung problema, tay.
Oo, opo.
Matatapos din yan. No? Anak mo, tay, bakit sabi mo hindi ka naintindihan?
Eh, siyempre, oh, eh, tapos na yung palasagot ko sa kanya. Siyempre, di na, di na, ano. Eh, gusto, gusto ko gumawa, nakikita niya. Eh, dahil, dati, sabi niya, nakita yung ginagawa ko. Pa, pwede ba akong gumawa? Kako siya, pwede. Ba't lahat gumagawa, lahat di ka mampaga, maraming gumawa ka. Di, ikaw rin, gumawa ka.
Opo.
Yung nagagawa na, eh, ako na, ako na pinaano na. Yung, yung parang ano na ako sa kanya.
Nung natuto na, pinaalis ka na, ganun.
Hmm. Oh, pati yung ano, yung ano ba, yung, yung fiberglass.
O yung mga gamit, sa kanya na napunta.
Oo, sa kanya na, na ano. Hmm.
Ikaw, naitsapwera na.
Wala, wala. Oo, lahat po ng lockdown. Siyempre, lockdown. Hindi mo nakasapin sa kanya. Nang paano ng, ng bahay. Tatlong buwan, eh, pinalis ng bahay. Saka sa kinuha niya ako para doon na tumira sa kanila.
Mm.
Binayaran, eh, hindi ko lang nasabi, lockdown, makakabayad ba lockdown? Wala akong ginagawa, wala. Dalawang taon na ako <laughs> ginagawa.
Mm.
Kaya humingi ang tulong para gusto ko rin maghanap buhay rin.
Gusto mo maghanap buhay ulit.
Para,
Kaya pa tayo, kaya pang gumawa.
kaya po, kaya po. Basta may kasama lang na ano. Tuturuan ko rin. Uh, opo, yun lang.
Tuturuan mo rin. Talaga naman ang buhay, no?
Hmm.
Pagka maliliit pa yung mga anak, lalambing pa.
Basta, opo.
Huwag naman sanang ganun, no?
<laughs>
Yan ang ayaw ko rin mangyari sa akin, mga kababayan, na habang maliliit pa yung mga anak natin, ginagawa natin yung best natin. Hindi natin sila padapuan ng lamok, langaw. Pero nakakatakot yan, mga kababayan, pag naging lolo or wala na tayong magagawa, parang mawaliwala tayo.
Eh, ayoko naman hihintay yung pamakamatayan ko. Hindi gusto kong gumawa rin. Ah.
Sige tay, huwag ka na magalit, tay. Marami pang nagmamahal sa'yo, tay. Huwag ka na umiyak. Hmm? Kaya mo yan.
Opo.
Diyan naman si God lagi.
Mga kababayan, si tatay nagsasabi ng kanyang uh, saloobin sa kanyang anak. Kaya sa mga anak, sana mapanood ninyo ito. Huwag sana nating uh, pasakitan ang damdamin ng ating mga magulang. Ano't ano man meron tayo ngayon or gaano man tayo kalaki, sa magulang pa rin tayo nagmula at nagsimula, no? Kaya ayoko rin magsalita mga kababayan ng tapos kasi hindi din naman ako perfectong tao, pero ang alam ko lang dyan, pakamamahalin lang natin ang ating mga magulang. Sige tay, ayaw ko masyadong ma-stress ka or mapagod ka, no?
Opo, opo, opo. Opo.
Sige, bigyan na lang natin si tatay ng ano, kaunting uh, tulong.
Salamat po. <chuckles>
Tay, bigyan kita ten thousand para mayroon kang pangsimula kung ano man ang gusto mo, pero sana pakaingatan mo to.
Ay, salamat po kuya. Opo.
At uh,
Bibili ko na lang sa tela sa ano.
opo, at saka mag-usap kayo ng anak mo tay, kasi siyempre baka naman uh, na-impluwensyahan lang siya or uh, baka nagkulang lang kayo ng magandang uh, usapin.
Sa asawa. <chuckles>
At uh, alam ko tay na uh, mapapanood niya to, may video ako, okay lang i-upload namin to tay.
Puwede rin, oo, pwede, oo.
Okay. So tay, mapapanood ng anak to, anak mo ito.
Hindi naman kasi na ano yun, nanonood ng mga ganyan-ganyan, eh, gusto niya si Bitag. <chuckles>
Ah, tay, pag nalaman niyang na-interview ka ni Daddy Frankie, malamang sa malamang lahat ng family mo, pati kaapu-apuhan mo, panunuorin nila to. Ito na yung pagkakataon mo para ihayag or ilabas mo yung nasa puso mo. Kasi mahirap pag kinikimkim tay eh. So anong masasabi mo or mensahe mo sa iyong anak habang nandyan ka pa? Tay, baba mo yung face mask mo. Ayan, para maliwanag.
Sana maintindihan nila ako. <chuckles> Kasi ginagawa ko na, habang buhay pa ako. Masisiyahan mo sila 'pag namatay na ako, wala na akong gagawin, wala na akong makikita nila, 'di ba?
O- opo.
Sa isip ko gu gusto ko pang makagawa ma tumagal pa kahit papaano.
Opo.
sixty-eight na po kasi ako, konti na lang konti na lang seventy na.
Six. Mm-hmm.
Nanginginig ang katawan ko na paglalakad, pag-ano.
Mm-hmm. Sige tay, ipag-pray natin na mga pag-isip ng maayos at uh, maalala nila kung gaano mo sila minahal nung maliliit pa sila.
Opo, opo, opo. <chuckles> Oo, oo.
Yan. Sa asawa mo naman po tay, ano ang uh, masasabi mo sa kanya? Mapap
Wala na ayoko pong makita, ayoko na makausap, ayoko na po.
Ayaw mo na makita. Oh, sige po tay, nasa iyo po yan. Ha.
Opo, opo, opo.
Nirerespeto at ginagalang kita. At uh, pasensya na ano po. So ito tay, ingatan mo to.
Hmm, opo, ah, marami pong salamat po.
ten thousand.
Daddy Frankie, salamat po.
<laughs> Walang ano man.
Opo, salamat po.
Mm-mm. Ingat ka parati tay.
Opo.
So sa ngayon, after nito, uwi ka ng Calumpit, Bulacan.
Uwi na po ako, uuwi na, wala po akong ano, pupuntahan din, uwi lang din.
So ako lang talaga sinadya mo rito.
Opo, kasi Dad Frankie, nung nakaraan Sabado narito rin ako punta eh, kasi hindi ko kayo naabutan.
Napakalayo nun tay. Ay, opo. Kasi hindi naman ako totally nag-i-stay dito.
Ayun nga po, opo, alam ko na po yun.
Ah, andito yung maliit kong business, kaya daan-daan.
Oo, nakikita ko nga araw, nakikita, napapanood ko lahat ng ano nyo.
Opo, sala-
Pati si Martes, pati si ano, lahat ng ano ko. Yung birthday na yung that condolence yung patay lola niyo ata yun.
salamat po tayo. Opo.
Hmm.
Sige tayo, mag-iingat ka sa biyahe mo, ha.
Opo, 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 opo.
Nag-commute ka lang.
Opo. Sandali lang po sa Victory, sandali lang, saka L R T.
Sige, ingat. Oo. Sasakay lang, opo.
Opo.
Sige tayo, ingat ka po.
That Francis, sa inyo to, kayo na ano, na ano na,
Ay, bigay niyo po ito sa akin.
opo, bigay po sa inyo eh. Nakikita yung kurso niya, nakikita yung kurso dito.
<laughs> Ayun, nakaka-touch naman si tatay mga kababayan, no, nagbigay, may regalo siya sa atin.
Ako, nag-ano na. Oo. Sa inyo, opo, opo po.
Thank you so much, tay. Ay, naku po, salamat talaga.
Eh, na ano lang, nagusot lang sa pagbabiyahe ko.
Opo, ano, no, no problem po. Alam niyo po, marami akong collection na ganito.
Opo.
Ayan, yung altar ko sa Pangasinan, altar ko dito sa Makati.
Eh, may, may altar kayo, may kapilya kayo.
Lahat po na kung sa... Opo, <laughs> hindi naman po. Basta ano, sa bahay.
Hindi, pag may kapilya malaki, kung ano, lalakay natin Nazareno, gusto niyo, no?
Ah, oo. <laughs> Maliit o malaki tay ay uh, napakalaking uh, bagay sa amin yan.
Opo.
Basta galing sa puso. Ano po?
Madalas po magpunta ko sa Manaoag.
Po?
Madalas po magpunta ng Manaoag.
Ay, ganon. Opo.
Dati po, yung malakas pa ako, araw, kada linggo naro sa Manaoag, titinda po ako ng po.
Deboto rin po ako ng Manaoag tay.
Ah, eh, lahat po, lahat po suki ko, lahat, sabihin nila pa kali Man Junior, Lolo Junior.
Diyan po ako ano. Binata pa lang ako tay. Tuwing magsisimba ako sa Manaoag.
Ay, na Manaoag na po yan.
Opo.
Lahat po ng tindero to, kilala po ako.
Ayan. Ayan mga kababayan, napakaswerte natin sa araw na ito mga kababayan.
Kasi alis pa ko <laughs> ito.
Dahil nakatanggap tayo ng uh, biyaya, blessing galing kay Lolo.
Mm.
Ayan, bless sana naman tayo ng Panginoon mga kababayan, no? Ayan, maraming maraming salamat po. Sige tay, paalam po tayo sa camera.
Opo.
Salamat po.
Thank you. Thank you po.
Ayan, <laughs> si tatay mga kababayan galing pa ng Kalumpit, Bulacan. Sinadya niya si Daddy Frankie para ibigay itong uh, regalo niya sa Team Daddy Frankie. Salamat po mga kababayan. God bless po. Daddy Frankie po mga kababayan, anak ng Pangasinan, from Pangasinan po. I love you all. Thank you, tay.
Ah, salamat po.
Thank you po.